Ay, ang hirap pala maging batang ama. Pero gagawin ko to para lahat sa anak ko.
Pa, kailangan baon. Papasok na po ako.
Pagpasensya mo na. Renta lang tong pera ko eh.
Ganun pa ba? Okay lang po ito pa. Pasok na po ako.
Buti na lang marunong umintindihan ako. Kaya mo na, gagawin ko lahat para makapagtapos ka. Pareng JM!
Alexander, ano atin?
Pare, nakakahiya man sabihin. Pero kakapalan ko na yung mukha ko. Pwede ako na magtuloy ng ginagawa mo kahit pambili lang ng bigas.
Sige, pagod na rin naman ako eh. Sige, linisin mo na.
Pareng JM ah.
Patanggal na ng mga damo para mapagtaniman na natin.
Sipag naman ni Paring Sander. Wait nga lang. Paring Sander, pwede ba pagtapos mo dyan, daan ka sa bahay? May bibigay lang ako sa'yo.
Salamat, Rafael ah. Kaya mo, babawi ako sa'yo.
Wala yun, Sander. Sige na, may gagawin pa din ako eh. Pare, masyado ka masipag. Araw ng linggo, nagtatrabaho ka.
Wala pare. Alam mo naman, may anak na ako eh. May obligasyon na din ako.
Yun ba? Sige, dalawa na mag-inom. Ingat ka dyan, pare, ha.
Nak, kumain ka na ba?
Di pa nga po eh. Nagugutom na nga po ako eh.
Bili ka muna kalahating bigas sa sardinas. Ay lakas yung kinita ni Papa ngayon eh.
Pa, may kanin pa po ba dyan? Nagugutom na kasi po ako eh.
Sige nak, kainin mo na to. Kakain din naman na mamaya eh.
Sigurado ka pa? Gusto mo, hati na lang tayo dito.
Wala nak. Napakain naman ako ni pareng JM bago ako mag-start magtrabaho.
Di ba yun yung tatay ng classmate ko?
Oo nak, o paano? Papasok na ako.
Oo pa, ingat. Pa, ingat pa!
Makita ko lang busog yung anak ko. Masaya na ako. Anak, mukhang malungkot ka. Kung may pasalubong nga pala ako sa'yo.
Uy pa, paborito ko to. Salamat pa.
Ano nak, papahinga na ako ah.
Sige pa. Kainin ko na to.
Ah.
Pa, mukhang pagod ka. Gusto mo hilutin kita?
Talaga nak?
Oo pa, sarap hilot ko. Oo nga pala pa. Ano nga pala ang trabaho mo doon? Ba't lagi ka palaging pagod?
Wala nak, madali lang katrabaho ko doon. Paupo-upo lang.
Ito naman pa. Ayoko kasi mapapagod ka eh.
Oo nak, dito na ako, matutulog na ako nak. Sige nak, salamat ah.
Timmy, sa papa mo pala nagtatrabaho yung papa ko, no?
Tatay mo ba si Kuya Sander?
Oo, ngayon mo lang nalaman.
Oo. Naawa na nga anak sa tatay mo eh. Pati mabibigat na trabaho, ginagawa niya para sa'yo.
Mabibigat na trabaho? Bakit? Ano bang ginagawa niya?
Tulad ng ano, nagbubungkal siya ng mga lupa, tapos nagbubuhat pa siya ng kahoy.
Oo naman pala yung papa mo, Digma. Napakasinungaling naman pala ni Papa. Kala ko, dali lang yung trabaho niya. Nga pala, Timmy, baka gusto niyo kumain.
Oh, ayun ang binibigay na pagkain ni Papa sa kanya. Kuya Sander! Magmerenda ka daw po lang muna, sabi ni Papa.
Salamat. Salamat. Sesto na lang itong iinumin ko. Yung Pajibar, papasalubong ko na lang sa anak ko.
Grabe naman si Kuya Sander. Kakainin na lang niya, bibigay niya pa sa anak niya.
Ano? Pati merienda niya, pinapasalubong niya pa talaga sa akin.
Oo, nakaawa pala ako sa papa mo. Pati yung mga binibigay ni Papa na merienda, binibigay niya pa sa'yo.
Paano, Timmy? Atoy, dito muna ako ah. Pupuntahan ko lang si Papa. Papa!
Ay, nak. Nak, ba't dito ka?
Papa, napakasinungaling niyo. Sabi niyo, madali lang yung trabaho niyo dito. Yung pala, mahirap.
Nak, ayaw kasi sabihin sa'yo na mahirap ng trabaho ko. Kasi ayoko nag-aalala ka.
Papa, totoo po ba? Pakainin niyo na lang, papasalubong niyo pa sa akin.
Oo, nak, kasi ayoko itong magutom eh.
Papa! Kaya ito! Susuklian ko lahat ng paghihirap ko. Magkakatapos ako na mag-aral.
Nak, salamat ah. Na-appreciate mo lahat ng ginagawa ko sa'yo. Nak, tara nak. Uwi tayo sa bahay.
Pre, proud kami sa iyo dahil ginagampanan mo pagiging batang ama mo.
Salamat pre, gagawin ko lahat para sa anak ko.